What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Nakakatuwa lang guys isipin na meron pa rin iilang estudyante na talagang na-appreciate guys yung mga ginagawa ng kanilang mga teacher. Tulad na nga lang guys ng videong panonoodin natin kung saan eh meron mga mabubuting estudyante na niregaluhan ng kanilang teacher ng bagong sapatos. Tara, panoorin natin guys.
Tama? Tama? Sir! Bago ka magsimula, may regalo.
May gift kami sa'yo.
Buksan mo! Buksan mo!
Gift namin sa'yo yan, sir.
Gift namin sa'yo yan, sir.
Nagulat yung teacher eh.
Wala, basta buksan mo na lang. May lalabas na. May tatay dyan pala ka.
Mukha siyang mabait guys, no? Yung itsura ng teacher. Mukha siyang mabait.
Uy, wag mo na binuhon! <laughs> Sir, sir! Ribbon cutting! Ribbon cutting!
Ribbon cutting.
Ribbon cutting!
<laughs>
Sige na, sir.
Hindi siguro ma-explain guys ng teacher yung pakiramdam niya, di ba? Para siyang ano eh. Parang tinatago niya yung kasayahan niya.
Sir,
Nakakatuwa lang ng ganyan guys, no? Na na-appreciate ng mga ilang mga kabataan yung ganyan na paghihirap ng mga teacher.
Sir, ito na oh. Ribbon cutting! Ribbon, akalawakan ko ribbon cutting. Sige na, sir. Sir, di mo mabubuksan yun.
Sir, guntingin nyo na, sir.
Yes, ribbon cutting. Sige ka!
Yeah.
Yeah!
<laughs> Yeah.
Ayun na, any surprise! Hulaan nyo kung ano yan.
Sige na, sir.
Hulaan mo muna, sir. Kung
Ano muna yan?
Wala man yan.
Ano muna yan?
Bag!
Ano muna yan, sir? Ano muna yan?
Ano yan, sir?
One million! Pangkabuhayan siya.
Ahas! Ahas?
Sige, sir.
Ahas.
Bahay at lupa yan, sir.
Ganyan, ganyan mo, sir! Ahas yan, sir.
Sir, kapain mo, baka kagatin ka eh.
Yeah!
Yeah!
Tama yan.
Sir, pinag-ambagan namin ang bukas.
Siyempre, sir. Pinag-ambagan namin yan.
Ba't kayo ay gumastos?
Dahil mahal na mahal namin kayo, sir.
Sir, siyempre, ano,
Hindi, love ka namin, sir.
Pinag-ambagan pala nila.
ano yan, sir? Maliit pa yan sa lahat ng natulong mo sa amin.
Ah. Ah!
<laughs> Para siya nahihiya eh. Para siya nga nalulungkot na nahihiya.
Sir, ano yan?
Ang tuwang-tuwa siya eh.
Sir, simula grade nine kami, sir.
Hindi niya ma-explain yung pakiramdam niya, no?
Malaki na yung natulong mo. Konting bagay lang yung naibigay namin.
Oo nga, sir.
Konting bagay lang yan, sir.
Wala pang one year lang tinulong.
Wala pa sa, wala pa sa kalingkingan na naibigay at naituro mo sa amin yan, sir.
Alam nyo, sa posisyon ko sa pagtuturo, hindi hindi ko inaasam na may kapalit. Kasi ang talagang kailangan ko ay kung ano yung natutulong ko, may part ko sa inyo para mag-aaral.
Ano yan, sir, para...
Usang ilog namin yan, sir.
Siyempre, sir, bago man lang kami umalis, gusto namin para may maibigay kami sa inyo na something na makakapagparaya ng namin.
Hmm.
Sir, subukan niyo baka
Nakakatawa lang isipin guys na meron pa rin mga iilang estudyante na talagang na-appreciate guys yung trabaho ng mga teacher, no? Diba? Habang pinapanood ko nga yung video guys, kung mapapansin nyo, nakangiti lang ako dahil talagang ramdam na ramdam ko guys yung tuwa ng mga estudyante at itong teacher na to, no? Parang nga nahihiya pa yung teacher. Pero mapapansin mo guys sa body reaction niya na parang ano, masayang masaya talaga siya. Tsaka sabi nga ng teacher, uh, hindi naman daw niya hinihingi yung mga bagay na mabibigyan siya ng regalo. Pero syempre nagpapasalamat pa rin siya at ang um, priority pa rin talaga niya is talaga na mabigyan ng magandang edukasyon tong mga ano niya, no, yung mga alaga niya. Siguro guys, bukod sa magaling siya magturo, eh nirerespeto niya guys yung mga ano niya, mga estudyante niya, di ba? Sabi nga nila guys, um, mas madali kang rerespetuhin ng isang tao kung marunong kang rumispeto, di ba? Kasi kahit na anong posisyon mo sa buhay, kung hindi ka marunong rumispeto sa mga kaharap mo, eh asahan mo, makaka-receive ka rin ng hindi karespe-respetong bagay na gagawin sa'yo. Kaya kailangan uh, respetuhin mo talaga lahat ng mga tao sa paligid mo. Para sa akin guys, uh, message ko lang naman sa mga kabataan ngayon, um, respetuhin natin guys yung mga teacher natin, di ba? Kung meron man silang pagkukulang guys, dahil tao lang din naman sila, kung meron silang pagkakamali sa inyo bilang isang teacher, eh, intindihin na lang natin sila, di ba? Dahil kahit anong mangyari guys, teacher pa rin natin sila. Hanggat hindi naman kayo parang um, nasasaktan or foul, um, hindi naman kayo parang inaabuso, eh, respetuhin natin yung mga teacher natin, di ba? Kung gaano natin guys kamahal yung mga magulang natin sa bahay, eh, paglabas naman natin ng bahay guys, nandun na tayo sa eskwelahan, eh, ibigay din natin guys yung pagmamahal at respeto sa mga teacher na yan, di ba? Dahil halos buong araw nyo silang kasama guys, di ba? Pag pumapasok kayo ng eskwelahan, six hours pataas pa nga ninyo nakakasama yung mga teacher nyo, di ba? Kumbaga parang sila na yung pangalawang magulang nyo. So yun lang guys, sana meron pang mga ganitong klaseng mga estudyante, no, na talagang binibigyan nila guys ng paggalang ang kanilang mga teacher. Big salute ako guys sa mga ganitong klaseng teacher at sa mga ganitong klaseng mga estudyante. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.